Magandang gabi po sa inyo lahat, SilverVoice T V mga kaibigan. So ito, habang po ako ay nagsisearch dito po sa Facebook at sa YouTube mga kaibigan, eh akin pong nakita na some of the uh, netizens mga kaibigan, tinatawag po na pamilya Budol ang pamilya Duterte. So tingnan po natin to. Alam nyo mga kaibigan, yung mga presyo po na yan, yung mga nakalagay pong halaga mga kaibigan na galing po sa kaban ng bayan, hindi po yan na biro mga kaibigan, napakalaking milyon, trilyon, bilyon ang usapan po dyan mga kaibigan. Siguro maganda na may magpaliwanag siguro ang pamilya Duterte sa mga supporters nila kung paano po nila nagasta yung pera. Kasi, di ba, yung confidential funds lalo na, no, na parang hindi pwedeng i-justify, hindi pwedeng ma-question kung saan nagamit. Eh talaga naman po kung ikaw ay nagbabayad ng buwis, kung ikaw po ay simpleng mamamayan na nagtatrabaho at yan po ay kinakaltas galing po sa dugo at pawis na pinaghirapan mo, marapat lamang na yung mga nagsisilbi sa bayan ay mapaliwanag po kung saan po napunta yung mga yan. At ito po ah, totoo din po ba former ah, President Duterte at inyo pong pamilya, kayo po ba ay may hinanakit o galit po sa Commission on Audit dahil po hindi kayo makapagsumite nito pong expense report sa Commission on Audit? So sana po, no, para sa isang patas na paglilingkod mga kaibigan, eh lahat nga po ng mga lingkod bayan eh, 'di ba, required po sila na isubmit po, no, dito sa ahensya ng gobyerno na Commission on Audit kung saan po nila nagastos yung mga pondo po na kanilang natanggap. At ito po yung napakatindi po talagang ito, no, kung sa, halimbawa, kahit sa atin, kahit kanino naman eh, kung maparatangan ka na pamilya Budol, eh dapat linisin mo ang sarili mo. Dapat lumabas ka, explain yourself, ipaliwanag saan ginamit itong mga pera ng bayan na ito para maalis na yung agam-agam ng taong bayan, lalo't lalo na yung mga sumusuporta sa inyo. Lalo na, halimbawa, ako, no, may mga naniniwala, may mga sumusuporta sa akin. Tapos may nahawakan akong ganyang kalaki, hindi ko mapa, ma, maipaliwanag kung uh, saan napunta, no? Mainam lamang na ipaliwanag yan para yung mga sumusuporta at naniniwala po sa inyo ay uh, manatili pa rin ang kumpiyansa sa inyo. So yun lang, SilverVoice T V. Magandang gabi po sa inyo lahat.